Ligpit na ng higaan. Uwi na. Hindi pa naman ako uuwi. Pupunta lang ako ng market. Gawa ng naiihi ako. Magtatambay ako sa market. May ano doon, may connection ako doon sa wifi. Tapos, kasi naiihi ako. May connection ako doon sa wifi. So, doon muna ako magtatambay. Mag-upload ako doon. Tingnan nyo guys yung tiyan ko. Busog na busog, ang dami kong nakain. Lunch at saka dinner. So, ilagay natin ang ating alas 6 na guys eh. Alas 6 na to. Ang aking bag. Ayan. Dito ko ilalagay sa side. Ito, para pag ano, magbe-bend siya ng ganyan. Hindi ko siya ilalagay dito para kasi ano siya eh. Ayan, ganyan lang siya. Eh kasi ito mahaba, 'di ba? Mahaba. Ayan. So dito ko siya nilalagay sa side na to, nakatayo. Hindi nakapahiga. Tapos ito, isang water bottle ko. Dito din sa isang side ko ilalagay. Ayan. Ayan. Yung payong ko, dito sa gitna kasi maiksi lang to. Tapos, ayan, mga ganyan. Dito yan sa gitna. Tapos yung aking panglatag.
Tapos yung aking makeup. <laughs> Tapos ang aking sombrero. Alam nyo guys, ang gustong-gusto ko itong sombrero ko kasi natutupi. Ayan siya. Nakuha ko lang din to sa basurahan. Ayan siya. Diba? Ang ano pa siya, ang ganda pa siya. Ang tatak nito ay wala tatak. Ay, ito. Mountaineer. Pang ano talaga, yung mga pang, tapos ito may adjustan siya. Ganyan siya. Ayan. Gusto ko to siya guys. Kasi natutupi siya na ilalagay sa loob ng, nailalagay siya sa loob ng bag. Oh, di ba? Ayan. <clears throat> Ganito. Ano na to? Ilan na ang ganto ko? 4 na. Pero itong gusto ko, gawa ng natutupi siya. Pwede siya ilagay sa bag. Ganito pala siya pagtupi. Ganyan. Tapos, o, di ba? Napakadali lang ilagay sa loob ng bag. Tapos, ang aking cellphone, dahil wala akong bulsa. <laughs> Wala palang <laughs> wala palang ano to, wala pala tong laman. <laughs> Tingnan niyo yan. Tinanggal ko pala kanina kasi nga ay nagbibideo ako. Ang cellphone ko pala, andyan, ayan. Ito ang ginagamit ko na pag video. So, binili ko ito, gawa ng, late ko na siya binili. Dapat pala, binili ko ito simula noon pa, nung itong cellphone ko. Kaya nagkanda sira-sira, nagkanda basag-basag na itong cellphone ko. Ito itong ginagamit ko ngayon. <laughs> Itong pinang-video ko ngayon. Ito na lang yung cellphone ko. Dapat pala, pag bumili ka ng bago, bili ka kaagad ng casing. Kahit na may casing na yung ganto, na yung ganyan, wala. Walang ano, useless itong ganto pag nalaglag. So, dapat pala, meron ka ng ganto. Kasi, ayan siya, oh, parang may foam siya dyan, oh, may foam. May foam. Nabagsak na din dito kung ilang beses na din nabagsak na mayroon ng ganto. Ay, tingnan nyo, hindi nagkanda bungi. Ayan ay may ano na yan, may mga bungi-bungi ang mga gilid-gilid na niyan, gawa ng nahuhulog. Kahit na merong ganto siya, kahit na merong ganto noon. Pagbili ko, merong free yan na ganto lang. Dapat pala, bumili ako ng case na ganto, na merong takip talaga. Kasi pa, kahit na malaglag siya, walang impact gano, gawa ng, ayan siya oh, maano siya, may foam siya. May foam.
So, sayang. Saka na lang ako bumili nung ano na. Kaya itong ano ko, itong cellphone ko ngayon, yung gamit ko ngayon yan, may mga tape yan sa gilid, sa likod. Kasi nga ay nag-ano na yan, nagbuka na yan. Naghiwalay na yung salamin niya doon sa likod sa may battery. Kaya ang ginawa ko, tinape ko na lang mga gilid-gilid hanggang sa paikot, side to side, sa side to back to side. Ganyan. Tapos sa taas din, papunta sa baba din, hanggang sa may side din. Kaya dapat pala, pag bibili ng cellphone, bumili na din na agad ng ganito. Para iwas ano, yung shock baga, pag na-drop shock baga, sayang. Sana noon ko pa nagawa. Noon meron din akong ganito eh, yung bumili ako noon ng una kong cellphone. Kaso ay wala na yun. Parang ano lang, hindi sana yun nabasag, bigla na lang din nag-ano, bigla na lang siya na nagtigil. Hindi ko na na-open, hindi ko na din ma-charge. Parang nag-blackout na lang baga bigla. Tapos ito na nga yung binili ko ito na 2000 ano to eh, binili ko itong cellphone ko. Ito nga ang ginagamit ko. Binili ko itong cellphone ko ngayon, yan, yan. <laughs> Yan, yan. Kasi ito empty ah, empty to, yan oh. Binili ko ito ay 2018. Nang nag-blackout na yun, totally blackout talaga yun noon. Yung cellphone kong pinalitan. So, ibabalik ko na sa casing ko. Ayan, ibabalik ko na siya dito. <laughs> Kasi tinanggal ko kanina, gawa ng nagbi-video ako ay doon sa stand ay ano siya, makapal. Hindi siya mag ano ka ng mabuti. Hindi siya mag ano doon sa stand ko ng mabuti. So bye bye guys. Pupunta na ako doon sa market. Gawa ng ako ay naiihi na. Nakakain na din ako ng dinner. Okay na. Tapos mag-ano na lang ako, tambay-tambay na lang doon. Kasi malamig na din naman eh. Malamig. Hindi mainit ngayon. Gawa ng ngayong araw hindi mainit. Gawa ng nag-ulan kanina hanggang nagtanghali, hanggang nag-alis ako sa bahay na yung tanghali nga. Umalis ako ng bahay tanghali, alas 12 mahigit na yun. Kaya nakapag-lunch ako ay 1 o'clock na. So, bye-bye for now. Mamaya, mag-upload ako pagdating doon sa market kasi wala akong data. Mabuti doon sa market, connected ako doon sa wifi ni Kuya, yung pinag-aanuhan ko, yung binilhan ko nitong cellphone na to. Noon. Okay.
Hindi pa ako uwi. Diyan lang ako sa market magtambay. Kasi wala naman akong curfew. Yun ang kagandahan guys pag walang curfew kasi hindi ka nagmamadali umuwi. Hindi kagaya ng iba na pagdating ng hapon, ayan, nag-ano na sila na mag-uwian. Pero ako, chill-chill lang. Pero hindi ako nauwi ng late ah. Hanggang alas 8 lang ako, alas 8:30, alas 9, ganyan. Naabutan ako ng alas 9, dyan lang ako sa ilalim ng building namin. O kaya dito lang din sa market. Ayan, ganyan. O kaya, galing ako ng, yung doon ba sa may West Mall. Naglalakad lang ako ng mabagal. Alas 8 ako naalis doon. Tapos para makarating ako sa bahay, ang bagal-bagal kong maglakad. Nakakarating ako minsan ng bahay 8:30 or alas 9 kasi binabagalan ko lang lakad ko. Tapos ito may natira akong ulam, isda. Yung isda na lang to, wala nang ano, wala nang hipon. Inubos ko yung hipon. So, ayan. Kaya ito ang bit-bit ko na lang, hindi na mabigat siya. Kung kasya sana siya dito sa aking bag, ay ilalagay, isisiksik ko na naman sana dito. Kaso ay, hindi na. Kasi malaki yung ano ko, water bottle ko. Yung water bottle kong ano, parang ano na yun eh. Isang litro ba yun? Tingnan nyo ya guys, yung tiyan ko nag-ano, nagluluwa. Kaya mahirap ako mag-ano, yung magsusuot ako ng maong na, <laughs> ay, nakailang layer na to. 1, 2, 1, 2, 3. 3 <laughs> layers na. Ay. Ayan, madami ng mga bata naglalaro na. Itong dito sa football, ang mga naglalaro dyan, yung mga 12 years old, 13 years old, 15, ganyan. Malaki na. <clears throat> Inano ko siya, o tinali ko siya guys, gawa ng nag-ano, minsan naglulus.
Kung hindi sana ako naiihi, hindi pa ako aalis. Kasi masarap kasi dito magtambay eh. Walang tao. Ang mga tao diyan lang. Pero dito sa ano to, dito, ayan oh. Apat na kabilaan ito na upuan. Tapos yung doon pa sa kabila, yun doon oh. Ano din yun, kagaya din dito. Yun oh, kagaya din. Kaso may madami doon nagtatambay pag gantong oras na. Sige, bye-bye guys. Thank you.